Second Corinthians chapter seven verse ten, For godly sorrows produces repentance leading to salvation, not to be regretted, but the sorrow of the world produces death. Magandang araw, ang tatalakayin po natin ngayong araw sa ating daily devotion ay ang repentance. Ang repentance po ay merong tatlong elemento para matawag na true repentance. At ang una po nating tatalakayin ay ang change of heart, which is godly sorrow or true brokenness. Yung unang element po ng totoong pagsisisi o ng true repentance ay nagsisimula po sa ating mga puso. Kapag tayo po ay tunay na nakakaramdam ng godly sorrow, ito po ay hindi lang ordinary na lungkot o pagkahiya dahil nahuli tayo sa mga kasalanan natin at sa mga maling gawain natin. Mas malalim po ito, hindi lang kagaya ng nabanggit. Ito po isang klase ng kalungkutan na galing po sa pagkilala na yung kasalanang nagawa natin ay hindi lamang laban sa kapwa-tao natin, kundi ito po ay higit sa lahat ay laban po sa ating Panginoong Diyos. Hindi lang tayo nalulungkot kasi nahuli tayo. Hindi ganon yung uh, true, repent, true repentance. Yung true repentance po ay nalulungkot ka kasi nalabag mo yung kautusan, yung kagustuhan at nasaktan mo yung puso ng ating Panginoong Diyos na tunay na nagmamahal sa atin. Yung puso po ay nababasag. Puso natin rather ay nababasag dahil nare-realize natin na nasaktan natin ang ating Panginoong Diyos na tapat at huwag mapagmahal. Kaya yung change of heart po ay hindi lang emotional, kundi ito po ay isang genuine na pagbagsak ng ating pride at pagiging humble sa harap po ng ating Panginoong Diyos. Para po tayo nadudurog hindi dahil nahuli tayo, kundi dahil naintindihan natin na ang kasalanan ay nakakapagpalayo sa atin, sa ating Panginoong Diyos. Sa punto pong ito, nandoon po yung readiness ng puso natin o yung pagiging handa ng puso natin na magsuko, na mag-give up o na ialay at umamin sa kasalanan natin sa ating Panginoong Diyos. Kaya nagiging simula po ito ng true repentance. Para lang po itong two kinds of repentance. Uh, kung hindi pa po natin nalalaman, meron pong dalawang klase ng repentance. First is worldly repentance. Sa repentance na ito, nahuli lang tayo kaya tayo nagsisisi. Nahuli lang tayo kaya nag, nag, na, tsaka natin nare-realize na mali yung nagawa natin. Nagka, natanggap lang natin o natamo lang natin yung consequences. Kaya parang na-feel natin na mali tayo. Pero kapag dumating sa point na wala nang nakatingin sa atin, kapag alam na natin na wala nang consequences kapag ginawa natin yung bagay na yon, which is aware tayong sin, ay bumabalik at bumabalik tayo doon. Yun po ang worldly repentance. Sa pangalawa naman po ay ang holistic repentance. Sa repentance na to, Uh, merong conviction sa sarili mo, merong work of the Holy Spirit, merong conscience na bumubulong sa'yo na mali yung ginagawa mo, na hindi mo pa lang ginagawa. Nasa isip mo pa lang, may bumubulong na sa'yo na mali yan, hindi mo dapat gawin yan. At kahit na iniisip mo pa lang, hindi mo pa ginagawang act, ay andun na yung tunay na pagsisisi. Handa mong tanggapin na nagkamali ka, handa mong tanggapin na mali yung na, nasa utak mo, nasa isip mo. Kaya hindi mo, hindi mo na yun magagawa ulit. At uh, for the context of the uh, passage o yung ating katuruan ngayon, kapag nagkasala tayo sa ating Panginoong Diyos, o hindi pa man tayo nagkakasala, naisip pa lang natin magkasala, dahil alam natin at aware tayo na sobrang mahal tayo ng ating Panginoong Diyos, ng ating Panginoong Hesu Kristo. Imbis na i-gawin o i-execute yung certain acts o yung certain sin, ay alam mo yung ano, handa na tayong talikuran, yung wala nang babalik, yung kahit wala nakatingin sa atin, alam nating walang mga kapwa-tao na makakatingin sa mga acts natin, ay hindi pa rin sumasagi sa utak natin na gawin yung certain sin na yon. Yun po ang dalawang klase ng repentance. And uh, somehow, it is connected to our first topic, which is the change of heart. Mapunta naman tayo sa second element of uh, repentance, which is the change of mind or metanoia, which means transformed mind. Pagkatapos po ng pagbabago ng ating mga puso, susunod naman po yung pagbabago ng ating mga isipan. Yung Greek word po ng metanoia ay nangangahulugang pagbabago ng kaisipan o pananaw. Dito po pum-, uh, pumapasok yung proseso na kung saan yung isang tao ay nagkakaroon ng pag-unawa tungkol sa kasalanan at kalooban ng ating Panginoong Diyos. So, share ko lang, no, itong metanoia ay natutuhan ko rin kay Pastor Zep na doon ko lang na doon ko lang mas naging familiar itong word na metanoia or the change of mind. So, ayun, wala namang connect pero gusto ko lang i-share. Kaya, uh, mabalik tayo kung dati po ay iniisip natin na normal lang naman yung ginagawa natin o okay lang naman kasi lahat naman gumagawa ng certain sin o ng uh, sin, uh, kunwari sigarilyo, pag-iinom. Ngayon po, magkakaroon na tayo ng conviction na hindi ito tama. Kagaya pa ng sinabi ko kanina na meron ng bumubulong sa atin na conscience o ng Holy Spirit na mali yung ginagawa natin. Kaya hindi pa man natin ito ina-act, Na hindi na natin nagagawa. Nandun na yung change of mind dahil dun sa conscience o sa Holy Spirit na bumubulong sa atin para i-convict tayo sa mga certain sin na gagawin pa lang natin. Ang mind po ay natatransform at nakikita yung kasalanan bilang isang bagay na nakakasira sa relasyon natin sa ating Panginoong Diyos at nakakasama sa sarili at sa kapwa natin. Kaya yung metanoia po ay hindi lang basta-basta pagkilala ng tama at mali, kundi pagbabagong nagdudulot din po ng mas malinaw na direction kung saan yung isip po ay nakatuon na ngayon sa katuwiran at kalooban o sa will ng ating Panginoong Diyos. So sa madaling salita po, hindi lang puso yung umiiyak sa kasalanan, kundi pati yung isip po natin ay natututo, nagbabago ng ating mga perspectives. At ang last but not the least element of repentance ay ang change of direction, which is shuv, which means turning to God. Itong ikatlong element po ng repentance ay yung actual na pagbabago po ng direction. Sa Hebrew po, yung word po na shuv ay literal na ibig sabihin na pagbabalik o pagtalikod o kagaya ng sinabi natin kanina na pag U-turn. Sa context po ng repentance, ito po ay tumutukoy sa pagtalikod sa maling daan at pagbabalik sa ating Panginoong Diyos. Hindi po sapat yung malungkot ka lang by heart o magbabago lang yung pananaw mo by mind kung hindi naman nagbabago yung kilos ng ating direction ng ating mga buhay. And we all know, and I know to myself that I am guilty of this. Kasi itong change by heart, yes, nag-change yung heart, ay yung malungkot yung heart ko dahil nag-commit ako ng certain sin. Pero through action, wala pa rin, kabaliktaran pa rin kahit na-aware ako sa aking puso. Kahit na may kumikurot kapag gumagawa tayo ng kasalanan ay uh, nakukumit at nakukumit pa natin. And as a human being, that is that is normal kasi nga we are bound to sin, we are bound to do sin because sin is part of our humanity. Kaya nga po, we are born imperfect. And dito naman, um, yes, nababago yung pananaw natin sa mind, pero yung action natin ay kabaliktaran yan. Uh, kagaya ng sinabi ko kanina sa heart, yes, may parang kirot pero nagagawa pa rin natin. And sa mind, yes, aware tayo na mali yun at aware tayo na masasaktan ng ating Panginoon Diyos kapag may ginawa natin yung certain sin. Pero nakukumit pa rin natin. And yun, uh, gusto ko pong i-remind sa lahat na yung tunay po na repentance ay nakikita po through action o nagkakaroon po ito ng fruit. Kaya nga po sinabi sa Bible, uh, full, ang tawag dito, true repent- repentance Uh, is the fruit of true repentance is salvation or life. At ang fruit naman po ng uh, worldly repentance ay death. Kaya yung tunay po ng repentance ay nakikita po sa gawa. Yung dating lifestyle po natin na punong-puno po ng mali ay unti-unti pong nilalayo at pinipili na maglakad papunta po sa tama. For example, kung dati po yung direction natin ay papunta po sa bisyo, kasinungalingan o maling relationship. Ngayon po ay liliko na tayo at hahanap ng landas na naayon po sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. Kaya yung change of direction po ay evidence na ang puso at isip po ay tunay na nagbago. At ito po ay patunay na ang repentance ay hindi lang salita kundi isang transformed life na nakasenter sa ating Panginoong Diyos. Yun lamang po. Maraming salamat and God bless. Amen.